Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Napapaiyak ka na lang ba sa tuwing naiisip mo ang partner mo na bigla na lang nang iwan sa'yo? At wala namang sapat na dahilan kung bakit ba siya nagkaganyan o bakit ba nag-iba ang ugali niya. Napapaiyak ka ba dahil sa mahal mo pa ang partner mo at gusto mo na magkaayos kayong dalawa? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya na naman ang mapapaiyak sa kakaisip sa'yo sa oras na matapos mong gawin ang ritual na ito. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, bago ka humiga sa higaan mo, umupo ka muna saglit. Ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang iiyak sa kakaisip sa akin ngayon. Sambitin mo lamang ito ng limang beses. Pwede mo ring dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Basta gawin mo ito isang beses sa isang araw bago ka matulog. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya na naman ang mapapaiyak sa kakaisip sa'yo. At paniguradong gusto niya ring makipag-ayos sa'yo. At magkabalikan kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin itong ritual na buo ang tiwala mo at gawin ito ng buong puso. At huwag niyo pong kalimutang manalangin at magdasal sa ating may kapal dahil siya lamang ang nakakaalam sa lahat. At isa itong gabay lamang para mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.